Pinapahirapan man ng katarata, nanatiling maliwanag ang pangarap ng isang mangingisda para sa mga anak na kahit bata pa ay may katarata rin. Bilang pakikiisa sa Sight Saving Month ngayong Agosto, nagsagawa tayo ng cataract screening para sa libreng operasyon ng mga kapuso nating may problema sa mata. Ipinanganak na may katarata ang dalawang mata ng limampu't tatlong taong gulang na si Danilo. Sa kabila ng kondisyon, kayod kalabaw siyang nangingisda para sa mga anak.
Nahirapan naman po, eh, siyempre kailangan pong ano, eh, gawin, eh, kasi mga gastos ng mga bata, pumapasok sila, hindi puwedeng hindi papasukin sa eskuwela.
Pero si Danilo, may mas mabigat pa palang pasanin. Ang apat kasi niyang mga anak, sina Harvey, Iris, May at Dindin, gaya niyang may congenital cataract din. Hirap mang makaaninag, hindi naman sila nagpapahuli sa eskwela. Sa katunayan, pambato din sila sa kanilang paaralan sa mga track and field competition.
Lahat po sila ay achiever at natutuwa po kami kasi ah, sa kabila po ng kanilang mga disabilities ay nakita namin kung saan sila mag- mag-excel.
Bilang pakikiisa sa Sight Saving Month ngayong Agosto, nagsagawa tayo ng eye screening sa pitumpu't apat na pasyente na may katarata. Katuwang ang Buddhist Tzu Chi Medical Foundation Philippines.
Ang ating eye surgery project, in particular para sa mga katarata. Ito ay para sa mga seniors at saka sa mga minors, fourteen years old pababa.
We cover all the aspects of eye care. Uh, we cover patients with cataract, which is the most common one, and they are, we do around uh, two thousand of cataract per year.
Kaya ipinasuri rin natin ang pamilya ni Danilo.
Three out of five and another sibling have bilateral cataracts. So we're going to surgically remove the cataracts.
Mga kapuso, tulungan po natin si Danilo at ang kanyang mga anak.